Hello po mga kalaki, alas singko naman po ng hapon at syempre, ito po ang ating pangalawang araw po. Pangalawang araw po at ngayon po ay alas singko ng hapon sa tabing dagat. Pakita niyo naman, oh, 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 mababasa ako, grabe! O sana kung pwede lang si Lola sama rito, no? Hindi na kasi siya pwedeng bumiyahe. Ayan po. Ang sarap. At syempre, maraming naliligo ang kasama. Ayun oh, ang dami-dami nila dun oh. Ayun pa sa likod ko. Oh, di ba? Oh, ayan yung tubig. Oh, ayan po. Syempre, mamimigay po tayo ngayon ng mga lucky numbers po mga kalaki. At syempre po, mga two digit, ano, three digit, four digit, five digit, six digit po ibibigay po natin ngayon pong hapon. Syempre, diba? Dapat ibibigay natin itong mga to para sa ganun lahat po tayo ay swertehin. Malay mo naman ngayong gabi na to, ngayong hapon na to, abay, ikaw pala yung papalarin na manalo ng five digit o kaya biglang milyonaryo ka, di ba? Kaya kung ikaw, ready ka na na makatanggap ng mga lucky numbers sa amin ngayong araw na to, ngayong hapon na to, abay, ano pa hinihintay mo? Tara, kunin mo na ang mga lucky numbers po na ibibigay namin sa inyo mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng three days po bago po natin palitan. Okay? Ang lamig-lamig <laughs> dito. Grabe. At syempre mga kalaki, ang lucky numbers po natin, libre yan mula umaga hanggang tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad dyan. Inuulit ko po lagi sa vlog ko, private consultation po ang may membership fee mga kalaki. Look oh, ang daming naliligo, di ba? Di ba napakadaming naliligo? Grabe. At syempre mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin ngayon na ibibigay namin sa inyo. Kung gusto niyo pa magpa- magpa-member sa private consultation, tawagan niyo lang po ako. Okay, so ito na po mga kalaki, ang two-digit lucky numbers po, uh, uh, two-digit lucky numbers po na tatlo at tatlong three-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin sa two-digit lucky numbers, number eight at number sixteen. Ang pangalawa po, number twenty-three at number twenty-nine. At ang pangatlo po, number six at number thirteen. Ayan po yung pangatlo. At syempre po, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, number seven, at number two. At ang pangalawa po, number six, number four, at number one. Syempre, ang pangatlo po, number three, number five, at number zero. Ayan po yung pangatlo. At make sure po na nakarambol ang two digit ha, ang three digit. Pati po ang four digit, make sure po na nakarambol yan pagka inilaban nyo po yan. Kasi mabaliktad man po ang mga numero, sigurado po na may panalo po tayo. Okay, so ibigay na po natin ang four digit lucky numbers po para po sa inyo. Ang four digit lucky numbers mo ay number seven, number eight, number one, at number four. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number nine, number seven, number three, at number three.
At syempre po, ang pangatlo po, number two, number eight, number five, at number zero. Okay mga kalaki, ayan. Kompleto na po ating two digit, three digit, four digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki sa mga bago po sa ating Facebook, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, at syempre po, uh, mga tips at mga ideas sa mga tatayaan niyo po ng Lotto at Jueteng, uh, S T L po mga kalaki, ay eto na po ang hahanapin niyo po. Hanapin niyo po ako sa Facebook namin ni Lola Carmen, Red Parunquin po na merong three hundred fifteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers na po tayo mga kalaki. At sa YouTube po, sixteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy po ang pagdami ng ating mga subscribers kasi legit naman tayo nakakapagpanalo talaga. Maraming hindi pa nananalo pero importante may napapanalo tayo. Okay, so meron po kaming second account, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may fifty thousand followers mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers natin, tandaan nyo, inaalagaan yan three days. Okay, kung ready ka na, abay, eto na po ang ating mga lucky numbers na ibibigay po ng five digit para po sa inyo. Pagka napansin ko na nagme-message kayo, nagko-comment kayo, nag-heart kayo sa mga videos namin, i-accept ko po agad kayo. Tandaan nyo po, gabi-gabi po, nag-a-accept po tayo ng mga lucky na, ng mga followers, sa mga lucky followers para po maging kaibigan. Okay? So, eto na po mga kalaki, ang five digit lucky numbers mo. Number twenty-seven, number twenty-eight, number twelve, number fifteen, at number nineteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number six, number twenty-three, number twenty-eight, number seventeen, at number thirty-four. Ayan. At bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, syempre ang six digit lucky numbers po natin, pwede po sa Pilipinas at abroad. At pwede po ito sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers. Okay, nakuha nyo po mga kalaki. Kaya ito na po ang six digit lucky numbers mo. Kunin mo na. Number. Oops. Oh, yung tubig, oh, grabe. Number thirty-three, number thirty-nine, number forty-one, number twenty-six, number twenty, at number twelve. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number fifteen, number seventeen, number eight, number twenty-six, number forty-two, at number thirty-seven. Ayan, kompleto na po ang mga six digit at two digit, three digit, four digit, five digits natin ngayon pong hapon. Takbo na po sa suki niyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga pinaparambol nating mga lucky numbers para mabaligtad man po yun, sure win po tayo. At eto na po ang shoutout time. Ayan, shoutout na po tayo dito sa pamilya, ano to? Pamilya Lindain. Hello po, shoutout po sa inyo uli. Di ba nag-shoutout na tayo ah, noon? At syempre po, eto, happy birthday po kay Sir, ano to? Sir Matthew, happy birthday po sa inyo from Vancouver, Canada. Wow! Hello po sa inyo from Vancouver, Canada. Maraming, uy, may mga followers kami dyan sa Vancouver, Canada. Maraming member dyan. Sa may Alberta, sa may uh, Quebec, sa may uh, Toronto, marami po dyan. At maraming maraming salamat po sa inyo, lalong-lalo na po dyan sa, sa mga kaibigan ko dyan. Uy, kay Sir Roel nyo, kay Sir Akong D B nyo. Shout out po sa inyo. At syempre, mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Inaalagaan yung three days at good luck po. Sana po pala rin tayo. At gusto ko ngayong gabi, isa ka sa magchat-chat sa akin na, Sir Red, nanalo po ako ng five digit lucky numbers. Oh, ano pa hinihintay mo? Good luck!